Naglimas ako ng ano, nag-ano ako ng ano eh, garahe, binuhos ko ng Zonrox, tsaka ano, silang araw hindi nabuhusan ng Zonrox yun eh.
Kasi walang tubig eh.
Oo, binuhusan ko muna ng Zonrox yung garahe. Parang ako napagod, biniba ko sa
Ba't may langaw?
Oh, medyo relax ang tiyan ko ngayon. <laughs>
Kagabi, hindi talaga namin kinaya.
Oo, dami. Busog na busog. Alam mo, tiyan mo na kasabog tuloy. Busog na busog, sabog tuloy.
Buti nakaabot kayo sa halo-halo sa Tito Red.
Ang sarap na may halo-halo niya.
Ang sarap ng halo-halo.
Tinake out ko nga kaso hindi ko na.
Kaya lang sobrang tamis. Sobrang
Ayan, may junior. Dapat junior lang lahat ng order.
Wala naman, umorder siya lang.
Ah, wala pang halo-halo? Ay, hindi ka naghalo-halo? Akala ko naghalo-halo. Akala ko nag-order ka ng halo-halo.
Kasi nag-order na siya kanin din.
Nakalis na ba si Enteria? Nakalis na?
Yata. Nakalis na yata. Sabi ko, nagkakain na ba kayong lahat? Kain na raw.
<clears throat> Ako nag-almusal na ako.
Wala ay maga. Gabi ako kakain.
Ay, hindi ka kumain na almusal. Kanin ako eh.
Para bang ang hirap kumain mag-isa. Thank you. Di ba nagpanood pa tayo sa lumpia? Sa lumpia. Si Tito Dory, ano eh. Sali mo naman ako sa T V mo. Gusto ko na maglaro. <laughs>
Ay, bongga. <coughs> Kay may may-ari ba ito? Ayan lang in-order mo. Masarap yan.
Na, mamaya na.
Pwede plato. Palabok.
Nakita ko na sa tricycle siya eh. Akala ko papunta dito.
Oo, nakita ko dumaan
Abang iniintay ko siya.
Sino kasama?
Andun ako sa, wala siya lang.
May mukhang ginaganyan lang talaga to eh. Ganyan lang?
Kailangan kasi siya eh.
May anak, may lakad sila ng anak niya.
Isang plato.
Oo.
Hindi kasi mabango sarap eh.
Nakuha ka na kutsara na.
Meron yan doon, nagdadala lang siya.
Oo nga. Kutsara po. Serving plate, tama.
Tsaka plate, plate, serving plate.
Tapos na ako kumain, hindi ba? Hindi pa malalim.
Second day ng blowout. Daming food. Oh.
Ay, taga mother, hindi ka pa kumakain, mother?
Hindi, kanina umaga.
Ah, kala ko.
Yung ano lang.
Sarap. So ngayon, huwag kayo magtipid sa lumpia, ah. Mga punyeta kayo.
Oh, ito akin to. Kala Marami
Kumuha na nga din ako eh.
Ah, ito na sa akin, no?
palang lumpia, oh.
Nakuha ka na eh.
Kumuha na rin ako.
Huwag si, huwag kayo magtipid, ah.
Nasaan yung mga picture natin kahapon?
Nasa ano na? Nasa G C na.
Gusto ko dito marami sauce, yung ano, yung naglalamaw.
Kung dumaan kayo kagabi sa Mar.